Yun na nga ang chika, hiniwalayan na ni Jericho si Janine Gutierrez dahil nakita na ang tunay na ugali. Disappointed siya. Nagkamali na niligawan, hiyang hiya daw umano si Jericho sa management. Kalat kasi ito, ikaw ba naman na sumugod sa studio, as in napaka-unprofessional daw ni ex. Ingat-ingat kay Janine, iba ang aura niya, may pagkamaldita. Buti natauhan na si Jericho sa ganong babae. Ikakasira iyan ng career kung magpapatuloy pa. Samantala, ito ang ilang komento. Tama yan, nakakaloka. Bakit ka nag stay kay Janine kung pati ang iyong magandang career madadamay? Yung pang-aaway pa lang niya kay Kimi. Noon na dapat nga nag-isip ka na. Hinintay mo pa kasi na mangyari din sa'yo. Pero okay yan, at least nalaman mo talaga yung ugali ng babae. Akala mo makakasama, ayun pala ikakasira ng image mo. Marami pang darating sa'yo, Jericho. Tama, move on ka na. Ayon pa sa isang komento. Kaya nga si Paulo hindi niya niligawan yan kasi nga may ugali na. Hindi ka aya-aya. Never ikukumpara kay Kimi. Malayong malayo ang ugali. Hindi dapat binibigyan ng chance na magkaroon ng proyekto si Janine. Kung paulit-ulit lang na magbibigay sakit sa ulo sa network. Try muna magbago, iwasan na maging insecure. Nang sa gayon ay hindi ka kamuhian at iwasan ng ibang tao. Kung anong meron si Kim Chiu ngayon, deserve na deserve niya. Iwasan ang pagka-insecure. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo?